Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang bago magkondisyon ng manok, ito po yung inyong gagawin. So una mga kasabong, kailangan bago kayo magkondisyon, maganda na yung katawan ng inyong mga manok pansabong. Yung buto, kailangan solid na at may kagaanan yung katawan. At saka, of course, ang pinaka-the best po, sanay na po yan sa power pellets. Alam mo kung bakit? Baka mamaya, pagka kinondisyon nyo na, baka hindi sanay sa pellets. So, magkakasakit yan or bababa yung antas ng kanyang health. Ayan po. So, kailangan maganda yung panunaw na walang sakit po. Ayan. So, at saka po, bigyan nyo ng liver detox. Ano itong liver detox? So, ito po yung paglinis po ng kanyang atay. Dahil alam niyo mga kasabong, napakahirap po i-kondisyon yung manok pansabong kung may toxins ang kanyang atay. Dahil nga, baka magkasakit na rin yun. Yan. Pag may toxins yung atay niya, mahirap po yung absorption ng mga ano niya, yung mga vitamins na binibigay ninyo. Yung mga, di ba nagbibigay kayo ng mga vitamins and minerals, lahat po ng binibigay ninyo, pagka may toxins po ang kanyang atay ay hindi po yan ma-absorb sa katawan. So, before kayo magkondisyon, kailangan yung liver ng inyong manok ay kailangan na toxify na, nalinis na po. So, mayroon tayong mga liver detox, ano, na mga kuan. Mayroon tayong Pet Cobra, mayroon tayong Vigor Liver, mayroon tayong Liver Tone, mayroon tayong Liberator. Marami dyan na pang ano talaga, pang liver. Ayan po. So, mga kasabong, i-cleanse ninyo. And then mga kasabong, 5 days bago yung conditioning, of course, ibitaw nyo 2 to 3 buckles lang para makita ninyo or piliin ninyo kung sino yung magaling. And then, pagka binitaw ninyo, of course, napili nyo na yung mga ano nyo. So bigyan ninyo ng anti-stress pagkatapos ng bitaw para wala siyang stress. Bigyan nyo, marami tayong mga anti-stress dyan, mayroon tayong mga reload, mayroon tayong mga bigyan ninyo ng Multimax DS, ganun po yung mga stress natin na mga pang-stress natin na mga gamot. Ayan po. So hayaan mo munang mag dust bath yung manok. Ayan, maligo po yan sa buhangin, yan po dust bath. Ayan, tawag yan. And then mga kasabong, bago po ang conditioning, kailangan ipahinga ninyo yung inyong manok pansabong. Obserbahan ninyo kung sino po yung walang sakit at saka mataas po ang antas ng kanyang kalusugan. Ayun na po ang pasok na manok ninyo sa conditioning. Ayan. Again mga kasabong, bago kayo magkondisyon ng manok pansabong ninyo, kailangan magandang katawan, buo, solid, na may kaagaanan. Bigyan nyo ng liver detox para walang toxins yung atay, para mapasok yung mga binibigay ninyo ng mga vitamins. Ayan. And then, magbitaw kayo 2 to 3 buckles para ma-develop yung kanang fighting skill at saka makita ninyo kung alin yung manok na magaling lumaro. And then mga kasabong, titignan ninyo ang manok, yung candidates ninyo dapat walang sakit, yung sa power pellets hindi naman ibago dahil dyan talaga yung pinaka-problema niyan. And then pag mataas yung antas ng kalusugan niya, ayan ang ipapasok mo sa conditioning. Again mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber dyan. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat sa inyo.